Na lahat to.
Panghe ah.
Bao, yun ta.
Panghe.
Wala bang tao dyan?
Ay grabe ang panghe. Talagang binaboy.
Kaya po.
Ah, kaya po to ah. Quezon Bridge yan, boss. Quezon Bridge.
Oo nga, hindi. Tatawag ko na lang.
Yung may na-hold up din na nakaraan lang.
Okay, itong bridge pala yun, tol.
Yun. Kabila, yun. Yung bakal din. Yun ang Quezon Bridge.
Ito nga Ayala na binanggit ni Major eh.
Ayala Bridge to, mga kayon.
Ayala Bridge, sabi niya, kaya dinala ko rito.
Ah, hintayin natin mga kayon, nagko-coordinate pa doon sa sa hawkers natin kung ano yung mga ipag-uutos. Pero naghahanap kasi ng mga squatter dito eh. Baka mukhang sa Quezon Bridge to. Mukhang papasukan yung Quezon Bridge. Hintayin natin yung utos.
Oh, sa kabila yung iba, sa kabila.
Hindi kasi makakadaan dyan, boss, nakaharang sila eh.
Hoy! Ano ka pagigisingin yun? Ay, ano nyo nga yung tulugan lahat nun? Ay, sa kabila nga yung iba! Panik doon! Bababa na lahat to!
Panghe ah.
Bao, yun ta!
Panghe.
Eh, hulog mo ng hulog yan! Hulog mo ng hulog!
Ito pa oh. Puta, basura pala to. Wala bang tao dyan? Ay, walang tao, maghulog. Huwag kayo magpadaan, maghulog ng mga kahoy. Dito ka sa kabila.
Grabe dito. Boss, nung kabila sarado.
Doon mo, puta, doon mo awatin. Baka may tumawid.
Ano to? Barong-barong na.
Sige, hulog mo, hulog. Baka may tumawid ha, dito banda. Kaya.
Eto, nilalaglag na lang para hindi na akyat panaog.
Grabe pala yung bahay nila dito. Bahay na.
Eh ba yan? Ilan taon na kayo nakatira dito?
Ano lang po, buwan, ay araw pa lang po.
Araw pa lang? Okay. Saan kayo nagsi-CR dito?
Kami po sa may ano po, gasolinahan.
Gasolina. Grabe dito, oh.
Kabilaan pala to, John.
Kabila. Itong kabila, access to papuntang eskwelahan. Kaya sarado yan. Pero ito, footbridge to. Yan ano masasabi mo?
Putang na bahay.
Bahay. Ang panghi, ang panghi sa baba, pero doon daw sila nagsisira sa gasolina, pero sa baba, pag ano ka, ang panghi.
Doon, dumadaan pa dito.
Oo. Dahil natin sila boss rito. Naku, puro basura na pala rito. Puro basura na, no?
Panghi sa baba.
Ang panghi. Itong kabila, access to sa PNU saka sa TUP.
Wala si 20? 20 gutter!
Sino may cutter? Boss, may cutter ka? Paano may cutter? Oh.
Bulaga, bulaga.
Negative. Negative yung pregnancy test. Etong kabila, ito yung access sa PNU, ayun, saka sa TUP. Etong kabila naman, ito yung access, ito yung pinaka footbridge. Ito may nakatira pa rito. Oh. Ito kama na, basura-basura na talaga. Oh. Ay grabe ang panghi. Talagang binaboy. Binaboy talaga ito. Grabe. Nakakasulasok yung amoy. Talaga naman. <laughs> Ay! May nakita si Boss Dakila rito.
Tapos naglagyan ng shabu.
Ay, positive.
Pinagamitan.
Positive yan. Ayun, yun sa loob. Yun.
Plastic yung pinakasasay yun.
Positive.
Pa, pre.
Positive. Yung mga ganito, hindi na bago to. Sigurado naman na karamihan sa kanila, majority sa mga nakatira sa ganito ay sa mga positive na gumagamit yan.
Kailangan talaga kita kasi. Dapat ito tanggalin sa mga trapal. Para nakikita ko ano yung mga nangyayari dito sa daan. Ito rin kasi isa rin ng ano, pinagkukumpihan ng mga
Naku po, ay laglag pa dyan.
May mga paraphernalia pala ako ha. Pre, dito pre.
Bahay, pwestuhan. No, may tent.
Happy birthday! Ano yun? Tigas?
Lighter, no?
Uy, kanin. Ay, asin. Grabe yung pangki rito, oh. Yung mga lighter na tinatanggal yung ganito. Yan yung ginagamit nila. Pangluto, pangpagulong nung tobats. Ito, oh. Yung mga ganitong klaseng mga nakatira sa ganito, hindi malayo na talagang gumagamit sila. Hindi malayo na talagang user o gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Alam natin yan dito sa Maynila.
Oy, yung bida sa ano to, yung bida sa ano, Tagum.